Ba't ka tatakbo? Ba't ka tatakbo?
Walang tap.
Oh, ano, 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 ano?
Ah, galing!
Oh, ano? Oh, ano, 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 ano ka? Oh, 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 oh. Olay, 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 olay.
Akin mo!
Bakit?
Pasok sa akin ganyan, pre. Pauli, sa pauli, sa pauli.
Tumapang ah. Tumapang ah.
Hindi, okay lang yan mo. At least naman eh.
Mamaya daw may bata.
At least nakakaya, may nakasilip na gulpi ka. Kilala ka pa naman dito. Sabi, oh, si Uwa na gulpi ah. Ano mo yan doon?
Ano, ano daw eh, ano, ano?
Ano yun? Daming bata oh.
Mabaho yan. May tayo ng aso. Tanga? May tayo ng ano yan, daga.
May tayong
Nahawakan ko nga kanina eh.
Ayun na bading oh. Ayan oh.
Hawak pa dyan, oh. Hawak pa dyan.
Ayan oh.
Sasaksakin ka ha.
Sasaksakin mo yan.
At mailagan mo yan ha. At mailagan mo ha.
Pailagan.